Hindi nga makapaniwala si Coach Lue sa ginawa ni PG-13. Nuggets rookie pumalag sa star players ng Clippers. Russ, full gas, halimaw mode ang laruan. Defending NBA champs versus the LA Clippers. Full starting lineup ng LA laban nga sa almost bench unit lang ng Denver Nuggets. First quarter na agad tayo, mga idol, kung saan si Westbrook 5 puntos agad ang na-score. Pero tinapatan nga siya ng rookie ng Denver na si Julian Strawther. May 7 points na agad, kaya naman lamang itong Denver 13-9. Pero hindi pa pala tapos itong si Russ dahil all around game ang ginagawa niya. Sumali pa si Paul George sa kanya, mga idol, kaya't nakatikim itong Clippers ng kalamangan 23-21 after nga ng malupitan na takeover mode nito ni PG-13. Abay, umiscore lang naman siya ng 10 straight points sa quarter na ito. Pero the Denver Nuggets hanging on, mga idol, at tinapos nga nilang quarter na ito na tied ang score 25-25. Second quarter naman natin, matinik at magaling na rookie ng Denver Nuggets, mga idol, offense and defense ang tulong para sa kanyang team para nga mabawi nilang lamang at pinalaki pa nila ito 33-28, kaya naman early timeout tuloy etong si Coach Ty Lue. Pero nang bumalik na nga ang mga starters ng LA Clippers, Westbrook full gas agad. Nang supalpal na, lumipad pa for a layup and then assist to take back the lead. 37-33 na, eto na bang Denver ang napa-timeout? At sa huling parte nga ay ang star duo ng Clippers, Paul George and Kawhi Leonard, mga idol, with Westbrook running the show ang nanguna sa laban. Talagang takeover mode nga sila, lalo na itong si Paul George. Napailing na nga lang din itong si Coach Lue, hindi makapaniwala sa ginawa niya this quarter. Biggest lead nga ang binao nila heading to the locker room. 60-51, mga idol. George may 23 points na, Westbrook 7 points, 7 assists naman. And sa second half nga, mga idol, dito sa ating third quarter ay officially nang pinahinga ang star players na itong LA Clippers, si Paul George, Kawhi Leonard and Russell Westbrook. Pati na nga rin ang Denver Nuggets ay pinahinga na rin ang ilan sa kanilang mga player. Ang LA Clippers, pinangunahan ni Paul George, 23 points, 5 rebounds, 9 out of 13 sa field, mga idol. And then itong si Russell Westbrook, all around game, meron nga siyang 7 points, 7 rebounds, 5 assists. Kawhi Leonard in 17 minutes, may 7 puntos. Ivica Zubac, meron nga siyang 11 points na ambag. And so far itong LA Clippers, mga idol, ang ganda nga ng itsura this preseason. Para bang medyo gamay na nila. May chemistry na nga sila sa isa't isa. And of course, mga idol, nang dahil nga yan sa training camp off-season na kanilang pinagdaanan. Last year, alam naman natin na late addition itong si Russell Westbrook sa kanila at nag-adjust pa sila. Pero mga idol, ngayong season ay mukhang medyo okay na ang chemistry na itong tatlong ito and looking to win a title if possible.